Ang itlog at kamatis. Ngayon, merong kwento itong dalawa, ang itlog at kamatis. Makinig kayo! Welcome to Laru Segrest Channel. Yan, magandang hapon mga kalaring. Ayan. Alam nyo ba, may ikukwento ako. Ah, di ba nasa inflation tayo ngayon? Ang dala ko na pera sa palengke ay sixteen pesos. Hindi ko napakita, no? Sayang, sana pinakita ko muna bago ko binili ng ginto na <laughs> na ginto ang halaga ng uh, gulay na ito. Or uh, fruit, fruit ang tawag sa kanya. Ayan, ang ginto. O, diba? Nakita nyo may, may mga pingas. Ano ba yan? May sira pa ng kaunti. At saka, ito, ginto din. Ang liit niyan. Ayan, o kung malayo, maliit. Ayan. So, yan yung itlog na maalat. At saka, <laughs> kamatis. O, diba? Kasi, pag may itlog na maalat, dapat merong kamatis. Ayan. So, yung sibuyas dyan, dahil uh, may stock ako ng sibuyas, hindi ko muna ipakita sa inyo. Ito lang yung dalawa ng magkasamang binili ko ngayong hapon sa halagang sixteen pesos. Ayan. Alam nyo ba magkano ang itlog na maalat? Ayan. Yan ay fourteen pesos. O, diba? So, fourteen pesos since na ang aking uh, pera ay sixteen pesos. So, may dalawang piso pa akong sobra. Eh, ang ating kamatis ngayon ay ginto. Ano ba ngayong petsa ngayon? Ngayon ay July seventeenth, twenty twenty-four. Ginto ang kamatis. Alam nyo ba magkano ang isang kilo sa palengke? two hundred. O, di ba? Tumataginting na two hundred. Ngayon, dahil nga <laughs> dalawang piso na lang ang aking natirang barya, hindi ko alam paano ko pagkasyahin. So, pumunta ako doon sa suki ko ng gulayan. Wala siyang tindang kamatis kasi mangutang sana ako doon. Utangin ko na lang yung kahit isang pirasong kamatis. Kasi doon sa isang gulayan, uh, pinatimbang ko yung dalawang pirasong kamatis. Parang ganito din ang size, medyo malaki. Pero wala siyang uh, bangas yung ganyan, yung parang may sira. Uh, ang dalawang piraso ay seventeen pesos. So therefore, ang isa ay uh, eight, eight fifty ba? Ano? eight fifty? Ayun, eight pesos and fifty centavos. Tama bang kwenta ko? Well, anyway, bahala na kayo dyan. Basta ang dalawang piraso, seventeen pesos. So, sabi ko, uh, hindi na lang muna ako magkamatis ngayon. Di, umalis ako. Pumunta ako dun sa isa kong suki. Ayan, yung suki ko na binibilhan na mabait sa akin yung tinderang yun. Kaya, since na dalawang piso na lang ang natira ko, nagpili-pili ako ng kamatis. Akala nila siguro isang kilo ang bibilhin ko. Dahil sa tagal kong nagpili. Kasi iniisip ko, ah, Saan kaya dito ang size na pwede sa <laughs> dalawang piso? Ayun. So, ayan, nakita ko to. Medyo malaki naman ang size niya. Parang magkapareho nga sila ng size nitong fourteen pesos na itlog. O, diba? Hindi ko sila mapagtabi kasi ayaw tumabi ng itlog. Na, na, na ano siya, na, na nagugulong pababa. So, halos magkalaki lang, diba? So, so since dalawang piso lang ang natira ko, di pinili ko yun, may nakita kong bangas. Ay, parang sira. Bangas ba ang tawag dyan? Or kaunting sira. So, nag-isip ako, sabi kong gano'n. Siyempre, hindi ako nangungutang dito kahit suki ko siya. Hindi ako nangungutang. Doon sa ibang suki ko, doon sa isang suki ko, doon ako nakakautang. Pero dito, hindi. Ngayon, dahil mabait nga siya sa akin, sabi kong ganyan. Ang tawag ko sa kanya, Miswa. Uh, mabait siyang babae. And I do not know kung dalaga, pero mukhang dalaga pa siya. Ayan. So, sabi ko, uy, Miswa, pwede ba ito ay mura na lang? Sabi niya, oh, bakit? Uh, uh, ano, magkano ba yan? Eh, ginto ngayon ang pera ang kamatis. Sabi ko, dahil may sira naman, dalawang piso na lang. <laughs> Ayun, dahil mabait nga siya sa akin, pumayag siya ngayon na dalawang piso na lang yan. O, diba? Mm. So, ibaba muna natin. Ayaw tumabi talaga ni itlog. Ayan. So, ayan. So, ayan lang po ang itsura ng kamatis. Da, dalawang piso. Pero ginto ang kanyang presyo. Ayan. So, ito po siya. So, ito lang naman ang kaunting diferensya, diba? O, di, ayan. Nakakumpleto tuloy ako ng sixteen pesos ko na itlog na maalat at saka kamatis. Since na may stock ako ng sibuyas, kaya hindi ko sina-, hindi ko na sinama dyan sa presyo nila, sa presyo na binili ko na sa halagang sixteen pesos. So, ayan lang mga kalaring. Kaya dapat matuto tayong magtipid, mag-save <laughs> kung merong masisave sa panahon ngayong inflation. Ayan, maraming salamat. O, di ba may ulam na ako? Ang itlog at kamatis. Bow. Ayan. So, nakita niyo tong itlog na ito. Uh, malaki-laki lang siya sa itlog ng aking pusa na si Tiger. Kaso lang, hindi ko mai-compare, maikumpara ngayon kasi nakapo na pala si Tiger. So, sa tingin ko, mas malaki-laki lang siyang kaunti sa itlog ni Tiger. Ayan. So, ito na po yung kamatis. So, ayan na ang ating uh, itlog na maalat. Ayun na yun. Binuksan ko na. Andyan na siya. At ito naman yung ating kamatis na may kaunting sira. Ito na yon ang tinanggal ko. At saka yung dito. So, ayan po yung tinanggal ko. At yung aking stock na sibuyas. Ngayon, atin nang hihiwain ang kamatis na ginto at uh, Ang ating sibuyas na ihalo din dyan. Okay. So, ayan. Saglit lang, hihiwain ko lang. Ayan. So, ayan na. Nahiwa na natin ang ating kamatis na ginto ang halaga. At yung uh, itlog na maalat na tinanggal ko na sa kanyang shell. At of course, yung ating onions o yung sibuyas na nakita nyong buo kanina. So, atin ang haluin ngayon gamit ang ating kutsarita. Ayan, so ayan na. O, diba? Mmm, kayami. Ang sarap kaya ng itlog na maalat na ulam. Napadami ang kain ko dyan. O, diba? So, ayan na. Halu-haluin lang natin. Tsaka ito, gaganunin-ganunin lang. So, ayan. O, diba? May ulam na tayo <laughs> sa halagang uh, sixteen, sixteen pesos or sixteen na uh, sixteen pesos. Ayan, o diba? Ang hirap ng Tagalog, ano, at saka English. I-transfer. Minsan mahirap mag uh, transfer ng English sa Tagalog. Ayan. So, ayan, hanggang mahalo-halo na natin at uh, ready to uh, ready to eat na. Ayun. So, ayan, ayaw pa mag ano, uh, magliit, uh, ayaw pa mag makisama ng itlog na to ah. Ayan. So, ayan na. Uh, ready to eat na ito. Pwede nang mag-umpisa. Mag-umpisa ng kain, of course. Ayan. So, halo lang natin ito. Ayan, sibuyas. Kasi alam nyo ba, mas gusto ko ang itlog na maalat na merong sibuyas. Parang nadababanguhan talaga ako kapag may sibuyas siya. Pero, hindi ko kinakain ang sibuyas. Basta nababanguhan lang ako. Nandyan lang siya sa itlog at kamatis. Ayan. So, ayan. At, pwede na tayong mag-umpisang mag, uh, uh, umpisang sumubo. Ayan. O sumubo, diba? Tagalog na Tagalog eh. Ayan, sumubo. Ayan. So, mabango kasi kapag may, may, ano, may sibuyas. Ang hirap naman maghalo na ang isang kamay ay naghawak ng cellphone. Yung isa naghahalo. Agoy. Ayan. O, diba? Ulam na at kainan na. Ayan. Ito yung kanin natin. Ipapakita ko sa inyo, ha.
Yan. Bahaw actually itong kanin natin. O, diba? Mm, yummy. Naglalaway ako. <laughs> Ang sarap kasi ni, ng itlog na maalat na may kamatis at may sibuyas. O, diba? Yan. O, yan lang sila ang kwento ng sixteen pesos natin na uh, halaga na, na nagawa natin ang uh, ulam na ito. So, ito na, kainan na tayo. Ito lang naman ang kanin ko. Ayan, o. Oh, bahaw <laughs> na sa kaldero pa. Ayan, so maraming salamat sa inyong panonood at pakinig sa kwento ng, uh, ng itlog, kamatis sa, at kamatis sa halagang uh, sixteen pesos or sixteen, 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 ay, biruin mo naman, nabubulol na ako. sixteen, sixteen pesos. Bahala na kayo dyan. Mag, <laughs> bahala na kayo dyan makinig kung anong tama yung pinagsasabi ko sa sixteen pesos. Ayan, so maraming salamat. Bye-bye at kainan na.
Thanks for watching.
And don't forget to subscribe. Laru Segrest.